Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan guys, i-share ko lang yung aking pinatubong munggo or togue. Ayan. So, day 1, binabad ko siya magdamag. Then, day 2 na to, ayan. Meron na siyang tubo guys, as you can see. Ayan, yung ating gagawing togue. May tubo na, pangilan-ilan na. Ayan. So, ayan guys, day 3 na tayo. Ayan, malaki na sila guys. Ayan, as you can see, malapit na tayo mag-harvest guys kasi ayan, day 3 na tayo, ang lalaki na. Ayan oh. Yan na yung tubo niya, ayan. So, halos tumubo na lahat guys. May sprout na sa ilalim, di nyo lang mapapansin. Pero kapag ano nyo, bunutin niyo talagang ano na, malaki na rin. Pwede na, malapit ng ano, ma-harvest. Ayan oh. As you can see. Nakikita nyo lang sa video na parang hindi pa lumaki. Pero malalim ito guys kasi, ayan, ganyan na siya. Ayan, as you can see, ayan. Hindi pa pwedeng harvestin. Ayan, kapag pinunot mo, ganyan na. Siguro mga 5 days, 3 days, 5 days, mga 6 days, ayan, pwede na to. Ayan. Yan ang update sa ating togue. 3 days na siya. So, ayan guys, hinarvest ko na yung ating pinatubong munggo. Togue na siya guys. Ayan, as you can see. Ayan, ito. Ito yung ginawa kong ano niya noon. Ayan, tumubo na siya dyan. Nilagay ko sa loob ilalim. So, ayan, pwede na siya guys. O na. Kaya, ang gagawin natin, lilinisan na lang natin, tanggalin natin to mga green-green na ganyan. So, pwede na tayong magluto ng ginisang togue or lumpia. So, dalawang recipe ang gagamitin natin to guys, lumpia at saka yung ginisang togue. Masarap to ginisa guys. Ayan. So, hintayin niyo ang aking recipe sa paggawa ng ginisang togue at saka purong lumpia na togue. Hindi natin hahaluan ng kung ano nung vegetable kasi yung first video ko noon may halong vegetable. So ngayon, purong togue ang lang ang ating gagawin. Ayan, so thank you for watching. Ayan guys, ganyan. 4 days lang po ito na pagpapatubo ko ng munggo or togue. Ayan, thank you. Ayan, ganyan, gayahin nyo guys. Thank you for watching.